Po, tataya po sila ng loto. Yung magkambal. Ayan. Sige, tumaya kayo.
Bawal ba yan?
Panalo.
Baka bawal yan, Twinnie.
Ayan po, ayan po. <laughs>
Short story mo yan. Ay, pag nanalo kami dito,
Yan, ayan po. Pag nanalo po sila, may balato ako dyan.
kami may balato. Team Shantik, Team, Team H B, may balato.
Ah. Team Shantik at saka Team H B ha. Tingnan nyo yung dalawa, oh, yung dalawang kambal. <laughs> Galingan nyo yung pagpili ng numero nyo. Ayusin nyo yan. <laughs>
Bahala na dyan.
Ayusin nyo, ayutin nyo yan, ayutin nyo yan.
Ilan number?
<laughs> Nagbu yan, nagbubulungan pa po sila kung anong number daw tatayaan nila. O, yan. <laughs> Bilis, bilisan nyo. <laughs> Mawalan na ako ng sasakyan. Kukuha ng numero. <laughs> Ginagalingan nila yung pagkuha ng numero. Iniisip po talaga nila maigi. Ano kayang tatayaan nilang numero?
Huwag kang maingay, Queenie.
Ilan ba yan?
Nagko-concentrate ako.
Ilan ang tinataya mo? Teka, nagtatago talaga tong dalawang to eh. <laughs>
Queenie, huwag kang mag- mag-iisip ako ng magandang numero.
O sige, mag-isip mo maigi yung number mo, ha? Itatago natin, baka makita nila yung number nyo. Kasi gayahin nila yung number nyo. Ayan. <laughs> Nagtatago ang dalawa.
Basta picture mo muna.
Okay, okay, okay. Pag nanalo kayo, bibilan daw nila ako ng ano, ng sasakyan. <laughs> Ayan. Uh, 'di ba? Seryoso yan si Sis Abby. Si Sis Ami.
Ay, seryoso ako ha, kasi nasa utak ko talaga.
Seryoso siya. Mm, iisip siya kung ano numero.
Ito wala sa utak ko. Ngayon pa lang nasa utak. Pinasok. Pumasok na bigla.
Sige. Galingan. O, ayan, nakatapos na ang twinnie ko. Si Sabi, okay na ba?
Bayaran na natin.
<laughs> Bayaran nyo yan. Huwag kayong tatakas. <laughs> Baka di kayo manano. Panalo na yan. Oh. Six, ano ba yung ano, tatayaan? six forty-five? Wednesday draw? Ah, six fifty-five po na. six fifty-five draw ang kanyang tinayaan. <laughs> Uy, ilan ba? Wow! two point ano na?
Ay, ito ba? Ito. thirty-five million.
Uy, thirty-seven million. Uy, guys, pag nanalo po dito, meron po kami tigi-isang sasakyan.
Ah.
Bibigyan po nila kami. <laughs> Ayan na. Ah, taya na kayo, guys. <laughs> Ayun.
Malay mo.
Para hindi ma, ma
Po yan, wag niyong tutupiin. Baka daw po ano.
Dapat ito, hindi ito maano, ma, ma,
Para ano, para hindi siya invalid. Uy, ayusin mo, lagay mo sa wallet mo, Twinnie.
sa world. Lagay natin sa passport.
O, sa passport mo.
Oh, sa passport kasi kasya
Ayan, o, ayan po, tinatago na po nila yung kayamanan. thirty-seven million po ang nakasalalay dyan, guys. <laughs>
Wala ka.
Ah, Twinnie! <laughs> Tapos na po sila tumaya. Ayan, guys. <laughs> Dito lang po kayo tumaya sa My Lotto. May thirty-seven million po na naghihintay sa inyo. <laughs> si, si Sabi nagtatago. <laughs> Tara na nga, mapapagalitan na ako.